Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, so palibhasa guys. Nag-iisa-isa ako dito sa bahay. Ayan kung ano-ano ang nahahagip ng aking uh, paningin habang ako ay nagkikilos-kilos dito. Oh. Kaya lumabas ako dito sa likod bahay. Ayan yung nakita natin, oh. Ang init kasi dito guys ngayon. Mainit ngayon. Ayan yung nakita natin, oh. Ang dragonfly nakadapo sa sa damo, sa mataas ng damo. Kaya pag uh, nahahanginan yung damo, ayan lang siya, naka ano lang siya. Hindi siya umaalis, nakadapo lang siya. Hello dragonfly, kumikisap-kisap pa siya. Sana siyang lumipad. Ilapit ko kaya guys. Ilapit ko kaya, dahan-dahan ako. Mukhang mabait naman eh. Hindi naman natin siya huhulihin guys. Ilalapit lang natin kay binibidyohan lang natin siya. Kasi nakakatuwa, oh, ang galing ng pagkakahawak niya sa damo. Ang mataas sa damo. Hindi ko alam guys kung anong klaseng damo ito. Hindi naman ata ito talahib. Hmm. Ayan siya guys. Oh. Hello dragonfly. Ayan. Kasi itong, itong karatig natin guys, wala pa yan siya dyang ano. Wala pa ang uh, may-ari kaya madamo pa yung pinakanlikod niya ba. O, ayan ang dragonfly guys. Oh. Hmm, ganda ng dapo niya, di ba? Hmm. Mabait siya, maamo siya. Kasi hindi siya lumilipad. Kasi hindi ko naman siya dyan huhulihin eh. Binibidyohan lang natin siya. Oh. Binibidyohan lang natin siya. Oh, ayan guys. Hanggang dito na lang ang ating shortvideo sa ating uh, nahagip ng ating paningin na cute dragonfly. Ayan. Thank you for watching guys. Bye for now and have a great day everyone. Thank you for watching.